Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Pinangunahan nina First Lady Marie Louise Liza Araneta Marcos at Department of Social Welfare and Development o D S W D Secretary Rexlon "Rex" Gatchalian ang ceremonial payout ng mas mataas na social pension para sa mga mahihirap na senior citizens noong Biyernes sa D S W D Central Office sa Batasan, Quezon City. Ang unang batch ng mga mahihirap na nakakatanda mula sa Quezon City ay tumanggap ng kanilang payout na minarkahan ang pagtatapos ng ika seventy-three anibersaryo ng pagkakatatag ng D S W D. Ipinunto ni Secretary Rex Gatchalian na ang social pension payout para sa mga matatanda ay paraan ng Administrasyong Marcos sa pagkilala sa mga mahalagang kontribusyon ng mga senior citizens sa kanilang partikular na pamilya at lipunan sa kabuuan. Ayon sa kanya, alam kong marami sa inyo sa kabila ng inyong edad patuloy na naglalagay ng pagkain sa hapag, patuloy na nagsisikap para matustusan ang pangangailangan ng inyong mga pamilya. Higit sa lahat, alam kong marami sa inyo ang nagpapalaki ng inyong mga apo dahil ang inyong mga anak ay abala sa trabaho. Ayon pa sa kanya, ito ang mga kwento ng mga sakripisyo na gusto nating parangalan ngayon. Nagpahayag ng pasasalamat si Secretary Rex Gatchalian kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior at sa unang ginang sa kapakanan ng mga senior citizens bilang bahagi ng Bagong Pilipinas ng mga hakbang ng kasalukuyang administrasyon. Dagdag pa niya, sa Bagong Pilipinas, you can rest assured that our senior citizens are our priority. You will never left behind. Personal na namigay ng social pension ang unang ginang at ang kalihim ng D S W D sa two hundred fifty na mahihirap na senior citizens mula sa iba't ibang barangay sa Quezon City para sa unang semester ng twenty twenty-four na may kabuuang six thousand. Ang Republic Act one one nine one six, na kilala rin bilang Act of Increasing the Social Pension of Indigent Senior Citizens, na naging batas noong Hulyo twenty twenty-two, ay nag-aalok ng one hundred percent ng pagtaas ng buwanang pensyon ng mga mahihirap na nakakatanda mula five hundred pesos hanggang one thousand pesos upang bigyang daan ang sektor na maapektuhan, makayanan ang mga epekto ng pagtaas ng presyo. Dagdag pa niya, sa katunayan, itong isang libong peso kada buwan ay simula pa lamang ng iba pang mga programa pinag-iisipan at inilalatag ng ating Pangulo at ng ating unang ginang para mas lubos na maipamalas ang kanilang pagmamahal sa ating mga nakakatanda. Ang buwanang social pension para sa mga nakakatanda ay binabayaran sa mga karapat-dapat na benepisyaryo sa semestral na batayan na may kabuuang bayad na six thousand pesos upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na nutrisyon at iba pang mga gastusin na may kinalaman sa kalusugan. Para sa taong twenty twenty-four, sasaklawin ng Social Pension Program ang mahigit four million underprivileged senior citizens.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!